Yan, mga kaibigan, another customer si Ana. Shout out kay Ana. Alas 6 pa lang ng umaga, kaibigan, bago pa lang mag alas 6, marami nang binili yung ating suki. May bagyo po kasi, kaibigan, no? Sabi ng PAGASA. Kaya ito, bumili na siya ng <laughs> marami talaga. Baka kasi daw uulan, ayaw niyang lumabas ng bahay. Ayan, tingnan nyo, no? Humingi pala siya ng resibo, dear friends, ng sulat. Tingnan nyo, 405 ang lahat. Thank you so much,
Hello, mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Actually, kaibigan, hindi po talaga totally na maganda. Alam nyo naman, kaibigan, no, kung ano yung nangyayari ngayon sa ating bansa. So, yung mga kababayan natin, lalo na po sa Bicol region, ay nakaranas po ng matinding sakuna. May bagyo po. Kaya sana po mag-pray po tayo, no? Ipagdasal po natin yung ating mga kababayan na sana huwag silang pabayaan ng ating Panginoon. At tayo na rin, magdasal na rin po tayo para sa ating sarili na sana safe po tayong lahat palagi, kaibigan. So, for today's video, kaibigan, no? Ipapakita ko lang po sa inyo yung ginawa namin kahapon, dear friends, bilang mga sari-sari store business owner. Meron po kasi akong ginawa, kaibigan, na naging dahilan po kung bakit kumita po kami ng malaki, kung bakit malakas po ang bintahan namin kahapon. Actually, dear friends, sinabi ng aming butihing mayor na suspended lahat ng klase po kahapon kasi signal number 1 po ang Cebu. So may mga tindahan po sa place namin, lalo yung nagrerenta lang ng tindahan, close po sila. Ako, kaibigan, gusto ko talagang matulog kahapon, no? Gusto ko mag-relax kasi nga umuulan, malamig ang panahon, pero kaibigan, nilabanan ko yung aking antok. Gumising pa rin ako, nag-open ng aking tindahan. Yun po yung ginawa ko na yung iba kong kakompetensya ay hindi nila ginawa. Kaya yun, napakalaki po ng aming kita, no? Kahapon yung aming binta, lagpas na lagpas sa quota. Thank you so much, God. Kaya ipapakita ko po sa inyo ngayon, kaibigan, yung kaganapan sa aming sari-sari store para naman ma-inspire kayo, ma-motivate po kayo na anumang mga pangyayari, anong mga pagsubok na darating sa ating buhay, anumang sitwasyon, anumang panahon, go-go pa rin po tayong laban lang tayo, kaibigan. Darating din ang panahon na asenso tayong lahat.
Morning, mga kaibigan. Ayan, si Ate GB ay kagigising lang po. Medyo late tayo ng nagising today. May bagyo po kasi, kaya nasarapan tayo ng tulog kasi maganda, no? Malak ang hangin, malamig. <laughs> At saka umuulan. So, ang oras po ay alas 5 na ng umaga. Late talaga si Ate GB. Supposedly 4 a.m. ako, kaibigan, magbukas ng tindahan. Ano, magumising at magbukas ng tindahan. Tingnan nyo, no? May bagyo po, dear friends, pero hindi naman talaga malakas. Thank you so much, God. Ano po ito? Signal number 1 po ang Cebu.
So, di ba, walang naglalakad ang mga tao ngayon, kaibigan, kasi nga walang pasok sa paaralan. That's the school po. Pero dineclare ni Mayor na wala, no? Shout out Mayor Gullas, Samson Gullas, wala daw klase, dear friends, kasi may bagyo, signal number 1. Ayan. Pero si Ate JB ay mag-open ng tindahan. <laughs> Kahit nung bagyong Odette, kaibigan, open pa rin ako. Oh my God. Tigil ko muna pa pansamantala yung ating video. No, i-post muna ni Ate JB kasi mahirapan ako mag-open. Ako nang mag-isa dito. Walang maghahawak ng kamera, ha? Ayan, mga kaibigan, na-open na po ni Ate JB ang ating sari-sari store. Tingnan nyo, no? Ayan, so wala nang ibang laman. Yung dito pala yung Fieta <laughs> biscuit. <laughs> Sorry, dear friends, Fita biscuits, no? Pero darating sa Puregold ngayon kasi si Ahinti po, Manong Ahinti ay nagpunta kahapon. Kinuha yung ating order. Ayan, so Puregold ay darating ngayon. Thank you so much. Ayan, so open na po yung ating tindahan. Pero walang klase. Kung meron lang klase ngayon, dear friends, marami na mga students ang dumadaan dito. Pero ngayon wala kasi nga walang klase dahil sa bagyo. So this side also, i-open na rin ni Ate JB, no? Ayan. Oh, aga ni Kuya may dalang Red Horse. Salamat, Kuya. Ayan. So mga kaibigan, pasok muna tayo sa ating tindahan. Mag-open tayo sa kabila, no? Kabilang door. Ano, door or window? <laughs> Ayan, so matapos na rin tayong nag-pray kay God. Andun yung ating altar. Nag-pray na rin tayo. So ngayon, i-on natin ang light. Let the light on. Tingnan nyo. Yan, sarado pa ating Pisonet Cafe. Alas 5 pa kasi ng umaga, mga kaibigan. Ayan. Pero si Ate JB, kaibigan, no, kahit pa masarap, no? Masarap pa talaga matulog. Pero wag na lang. <laughs> Sayang yung ating binta, mga kaibigan, pag tayo ay natutulog pa rin. Ayan. So, ang gagawin ko, mag-open ako ng kabila, no? Yung aking kabilang store window. Ito, dear friends, i-open ko yan dyan. Sarado pa po kasi. Ayan. So, maaga tayo. Pero mas maaga talaga yung walang bagyo, dear friends. <laughs> Ayan. So, open ko muna ang kabilang side, ha? Ayan, mga kaibigan, na-open na po ang left side ng ating tindahan. Ayan, tsaka yung right side, kaibigan, ay na-open na rin. Tingnan nyo. Wala pa tayong binta. <laughs> Kaka-open pa lang, dear friends, pero okay lang, no?
Okay lang kasi alam ko mamaya magsidatingan na yung ating mga customers. Si itlog pala, kaibigan, hindi na 10 pesos ang bintahan ni Ate JB sa large. 11 na po. Grabe ang pagmahal ng itlog noon, 250 lang to, 240. Ngayon 270 na po ang tray. Kaya 11 pesos na ang large na itlog ni Ate JB. Yung medium, yung 10 pesos, mga kaibigan. Ayan. So, dear friends, hanggang dito na muna ha, kasi si Ate GB ay maghintay ng mga customers at syempre mangista, mag-fishing-fishing tayo sa YouTube. Magpasalamat tayo sa mga tao, no? Magpapasalamat ako sa inyo, kaibigan, na kayo po ay parating nanonood kay Ate GB. Kaya naman, after this video, ayan, pupuntahan ko po kayo ha, yung mga nag-comment sa mga nakaraan kong videos, pupuntahan ko po kayo. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal, mga kaibigan. Kape pa dahil, no? Suklian sa tika ha. Daraan. Mga kaibigan, another client. Hello! Si Zio. <laughs> Suki natin sa bigas. Ganador. 61 ang kilo. So, 2 kilo. 2 kilos of ganador. Ayan. So, every morning po siya bumibili, no? Ayan. Ngayon, bumibili. Sabi niya, wala daw klase. Kukuha muna tayo ng bigas, mga kaibigan. So, this morning, kaibigan, siya yung pangalawang bumili ng bigas. May nauna kay Gio, dear friends. 2 kilo ng ganador. Kay Gio ngayon, 2 kilo rin. Ayan, so magtitimbang muna tayo, ha, ng 2 kg of ganador. Ayan, mga kaibigan, 2 kilograms of ganador. Salamat sa daan. Kinuha ng ating suki yung kanyang binili, no, na worth 405. Tingnan nyo. O, di ba? Ito kay Gio, 2 kilograms of ganador. Salamat! Bright si Gio, kaibigan. Sabi niya, may 90 daw siya sa card. Thank you. Kaibigan, masaya ko, kaibigan, no? Thank you so much, God. Maaga pa talaga, dear friends, pero kasi nga may bagyo, yung ating mga <laughs> kapitbahay ay maaga pa lang bumibili na. Tingnan nyo. Alas 6 pa lang ng umaga, kaibigan, no? Alas 6. Alas 6 <laughs> yes. At sa TGB ay marami ng binta. Alas 6 pa lang, kaibigan, tingnan nyo. Ayan. So masaya tayo. Thank you so much, God. Malapit na 1,000 yung ating binta, dear friends. Alas 6 pa lang. Maraming salamat po, Panginoon. Thank you so much. Sana safe tayong lahat, kaibigan, ha. May bagyo pala. Mag-pray tayo na safe tayo, kaibigan. Okay? Ayan, mga kaibigan, kahit gabi na, marami pa rin bumibili sa ating tindahan. At katatapos lang po ng ulan, mga kaibigan. Ayan, bumili ang ating suki. Shout out kay Princess ng sardinas, odong at saka miswa. Ayan, kakatapos lang po ng ulan, mga kaibigan, at medyo mahina na po ang hangin. Maraming salamat po, Panginoon. Ayan, pero may bagyo pa rin po. Babo! Ay, <laughs> yung pamangkin ko po, what?
Ala na, worm, no? Ayaw, paghika pa na dirty, nag-uwan man langga. Ayan mga kaibigan, yung pamangkin ko naglalaro sa ulan. Ayaw na diha, ayaw na diha. Kaibigan, medyo yung hangin hindi na po masyadong malakas at huminto na rin yung ulan. Ayan, kaunti na lang yung ulan, kaibigan, no? Ambon na lang siguro ito. Thank you so much, God. And then, kaibigan, yan, marami pa rin tayong mga customers. Ang oras po ay, sarado na po pala yung aming Pisonet Cafe kasi nga may bagyo. Alas 6:50 po ng hapon. At ipapakita ko po sa inyo yung aming binta ngayong alas 6 ng hapon. Ayan mga kaibigan, di ba tingnan nyo? So masaya si Ate GB their friends ng ating bintahan. Medyo malakas po ang bintahan natin ngayon na sinabi ng ating mayor na suspended ang klase kasi may bagyo. Ayan, so natakot siguro yung ating mga kapitbahay na sinabing may bagyo kaya marami silang binili sa ating tindahan natin, no? And thank you so much, God, no? Medyo humina na po yung hangin. Sana safe tayong lahat palagi, mga kaibigan, ha? Yung itlog ko talaga, kaibigan, grabe. Ang lakas ng itlog. Isang tray na lang, no? Hindi nga umabot ng isang tray. Itlog at saka tuyo. Mga tuyo ko, kaibigan, ang lakas. Pati noodles, tingnan nyo. Yung chicken noodles, ubos, ubos na, no? Yung beef, konti na lang. Yung pancit canton, konti na lang. Kasi partner talaga yan. Noodles, tuyo at saka itlog. Basta uulan, no? Basta umuulan, kaibigan, partner yan. Ayan, thank you so much, God, no? So, kaibigan, marami pa akong nakitang mga nag-video, mga kasari natin. Ah, anong oras pa? Ayan, 6:51. Mga kasari po natin na nagsabi na mahina ang bintahan kasi umuulan. Pero dito, kaibigan, nagpapasalamat talaga ako sa Diyos. Kahit na sinabi na may bagyo, umuulan kanina, malakas ang hangin, medyo malakas, eh malakas pa rin po yung ating bintahan. Again, nag-stock po yung aking mga kapitbahay nang nalaman nilang may bagyo. Kaya akala kasi nila magsasarado si Ate GB, half day lang, no? Yan, ito yung binta natin. Thank you so much, God. Meron ding mga utang, kaibigan, no? Hindi mawawala yung utang. Nagpapautang tayo. Pero okay lang, magaling naman sila magbayad. Yan yung mga utang, kaibigan. O, di ba? O, meron pa next page kasi puno na. Ayan, nagpapautang tayo, ha? Malakas na ito mga sopas-sopas, mga biscuit kasi, kaibigan, no? Mga kape malakas kasi nga malamig yung panahon. Again, masaya tayo, no? Malakas ang ating bintahan. Thank you so much, God.